Inilabas ng The Kingdom of Jesus Christ ang ebidensyang babasag sa mga pahayag ng Philippine National Police na ang marahas na pagsalakay nila sa mga compound ng KOJC ay legal at isinagawa ng may maximum tolerance. Sa isang press conference kasi nitong Miyerkules, sinabi ni Police Major Catherine De La Rey, tagapagsalita ng Police Regional Office Davao Region, na ang ginawa nilang paglusob ay tugon sa pag-atake umano ng KOJC missionaries gamit ang water cannon habang nagsisilbi ng arrest warrant ang kapulisan. Ngunit sa CCTV footage na ito, hindi nakalusot ang PNP. Makikita sa footage, madaling araw ng Lunes, Hunyo 10, alas 3:55 ng umaga. Naghahanda ng sumalakay ang PNP Special Action Force sa Central Headquarters compound ng KOJC sa Davao City. Kapansin-pansin ang porma ng mga ito na animoy susugod sa gera, suot ang kanilang full battle gear. Humiling muna ng search warrant ang mga security guard ng KOJC mula sa PNP. Nang hindi makapagpakita ng search warrant ang mga opisyal, sinabi ng mga gwardiya na hintayin ang mga abogado ng Kingdom. Ngunit ilang sandali lang ay makikita ng mayroong gitgitang nangyayari sa gate. Hindi pinansin ng PNP ang kahilingan ng mga gwardiya ng KOJC at nagsimulang magtayo ng hagdanan upang pumasok sa compound. Nasa siyam na SAF agad ang umakyat sa hagdanan para makapasok sa compound. Pero agad silang hinarap ng mga misyonaryo ng KOJC na nagmamadali mula sa kanilang morning prayers. Habang patuloy na pumapasok ang mas maraming sundalo, bumuo ng human barricade ang mga misyonaryo upang pigilan ang iligal na pagpasok. Pilit na itinutulak ang gate, ngunit hindi nagpapapigil ang mga ito. Ang lalaking nakaitim na ito ay isa sa mga misyonaryo ng KOJC na makikitang tila nagwawala at nagmamakaawa na sa harap ng otoridad. Maya-maya pa ay nagsimula na siyang palibutan ng otoridad hanggang mapilitang umalis. Nagpatuloy ang tensyon habang mas maraming SAF ang pumasok na nagresulta ng pagkakasugat ng ibang misyonaryo, kabilang ang mga kababaihan. Ayon kay Attorney Kay Laurente, abogado ng KOJC, dahil sa agresibong pag-atake, gumamit ng water cannon ang mga misyonaryo ng KOJC upang ipagtanggol ang kanilang sarili. Hindi rin anya totoo na ginamit ng otoridad ang maximum tolerance dahil maraming misyonaryo ang nasugatan. Kabilang na ang isang babae na nasugatan sa mukha ng isang military boot at dalawang lalaking misyonaryo ang nasaktan din. Hinamon din ni Attorney Laurente ang pahayag ni Major De La Rey na ang PNP ay walang nagawa kundi wasakin ang gate sa Glory Mountain property ng KOJC sa Tamayong Mount Apo dahil hindi pinapasok ng mga misyonaryo ang mga sundalo. Ayon kay Laurente, walang search warrant ang mga pulis at sinabihan silang papayagang makapasok kapag mayroon na. Ngunit tumanggi ang mga sundalo at marahas na winasak ang gate.
Habang pumapasok ang elite force ng PNP, pinwersa nilang umalis ang grupo ng mga misyonaryong katutubo at magsasaka na nagtipon sa gate na nagresulta sa pagkakasugat ng ilan. Nagsisinungaling din ang otoridad ayon kay Sonia Advincula, isang full-time KOJC missionary, na sinagip ng PNP ang mga menor de edad. Anim na misyonaryo ang nasaktan, kabilang ang mga menor de edad, na kasama ang kanilang mga magulang. Inanunsyo ng PNP na naghahanda silang sampahan ng kaso ang anim na misyonaryo dahil umano sa obstruction of justice o paghadlang sa hustisya. Ngunit ayon kay Attorney Laurente, pinosasa ng PNP ang mga misyonaryong katutubo na nagpoprotekta lamang sa kanilang tahanan at simbahan. Kabilang sa mga pinosasan ang mga menor de edad. Nilinaw ni Attorney Laurente, nang dumating ang mga abogado ng KOJC sa compound sa Davao City, kanila agad na inasikaso ang arrest warrant at sinamahan ang pagpasok ng mga opisyal na nagpapakita na walang intensyon na hadlangan ang hustisya. Para sa Diyos at Pilipinas Ko Mahal, ito si Hannah Jane Sancho, SMNI News.